Good morning po, good morning mga kabengbeng. So meron tayong special, talagang special na unit siya mga kabengbeng, kaya nasabi ko special. So isang mapagpalang araw sa ating lahat again. So ito, so kung makikita nyo, box pa lang, vintage na vintage na po. So
bago po natin simulan yung ating video na to mga kabengbeng, so naka-flash po sa inyong mga screen yung ating mga official Facebook account. So sa mga gustong sumali sa ating mga paraffle at mag-avail ng unit, dyan nyo po ako i-message.
So, hindi natin pinalitan yung box. So nabasa na lang ito kanina, kaninang binuksan ko, di ko nakita yung lamesa. Pero ito talaga yung original box ng unit. So another airgun, another day for today mga kabengbeng. Wednesday, August 21, ayan. So ito, re-reveal na natin kung ano ang laman ng kahon na ito mga kabengbeng, kung anong unit ito. So ito, tignan nyo na lang po mga kabengbeng. So mapapawaw kayo sigurado dito sa ating unit na nasa box na ito, no? So tignan nyo po. Ayan. So ito ay original Armscor Squares Bingham release mga kabengbeng. Ayan. Pati ultimo itong kanyang box original, and also itong kanyang mga molde para hindi alog-alog. Ayan. Original talaga, pati itong styrofoam. Kung makikita nyo talagang lapat na lapat yan. Ayan sa kahoy. Doon sa kanya ano. Solid oh. Grabe. Solid. So tara, tignan natin yung detalye ng unit na to mga kabengbeng. So yan. Pristine in pristine and jubilee condition. Brandnew po to, no? Brandnew. Hindi pa nagamit. Hindi pa, wala akong masabi talaga, napakaganda. Hindi pa nagamit, hindi pa talaga ano mga bengbeng. So kinargahan ko na lang kanina para makita kung working pa ba itong unit na to. Dahil itong unit na to mga kabengbeng, 14 plus 24, so 40 years. 40 years na na nasa kahon ito mga kabengbeng, pero in still jubilee and pristine condition, napakaganda, solid. So ito ay unit ni Sir Jun De Jesus na nasa ibang bansa ngayon mga kabengbeng. So wala ka na makahanap na ganito pa nakaganda, ka-pristine. Siguro meron pa kasi may mga kasama itong nakita. So dalawa ito, itong yung isa na i-release ko na, kinuha ng taga Pangasinan. Ito naman ay kay Sir Jun De Jesus. Naitago ko to kaysa naman sa nakatambak lang. So ito, nagkasundo naman kami sa presyo, kaya binigay ko na sa kanya.
So, paano ko nasabing 40 years? So, ito mga kabengbeng. Ito. Ito yung certification or inspection certificate. Ito yung kanyang date. Ayan, original. February 1, 86. It means February 1, 1986. Ayan, date accepted mga kabengbeng. So, yung Squares Bingham, alam ko ito yung pang-import na unit ng Armscor. Kaya ito, Ruco of Canada Ltd, Ontario, Canada, made in the Philippines. So, feeling ko, itong Ruco of Canada Ltd, ito yung importer ng unit na to papuntang Canada. So, Squares Bingham yung unit, ayan, original. So, actually, ayaw kong hawakan, ginawa ko na lang. Nag-ano na lang ako. Nilagyan ko na lang ng WD-40. Ayan. Squares Bingham model, ayan. MFD by Arms Corporation of the Philippines. Armscor. Napakaganda, solid mga kabengbeng, oh. Ni isang kalawang. Original pa po yan, no? Original. Walang binluwing dyan. Ultimo yung mga tornilyo, napaka-intact, napakaganda, solid po. Wala akong masabi. So, napakaswerte ni Sir Jubilee de Jesus, ay Jubilee, sorry. Jun de Jesus. Sir Jun de Jesus, ayan. Intact all. So, as in brand new po ito, brand new. So, 40 years na, pero still kicking and yun mga kabengbeng, pumuputok pa, napakaganda. So, napakaganda 4 keeps ito. 4 keeps ko sana, kaso sayang naman kung hindi siya magamit talaga. So, ito sir, ang unit nyo napakaganda. So, ito, wala na akong masabi pa. Napakita ko naman. Pakita na lang natin yung detalye. Solid sa ganda. Original bluing po yan ng unit. Hindi po yan kinulayan or anuman. Tingnan nyo yung barrel mga kabengbeng. Ayan o. So, original crown din. Napakaganda. Solid. Ito yung kanya serial number. So, ayan. Masasabi mong talagang hindi pa talaga na retrofit or anong tawag doon kasi yung basta yung na recondition or rebluing, makikita mo naman dito kapag liniha yan mga kabengbeng, yung kasi baka iba yung linilihan na lang tapos pinapaganda ulit. So yan, halos mabura na itong Pangalan niyang to. So ito, makikita nyo, original po. Makikita mo naman, mga kabengbeng. Ayan. Ito, wala pang bakas ng anumang vice grip. Napakaganda, solid. Napakaganda talaga. So yun lang yung masasabi ko, Sir Jun De Jesus. Napakaganda, napakasolido ng iyong unit. So, Squares Bingham by Armscor, date February 1, 1986. So, 40 years na yung unit pero brand new. So, yan. Sa akin ka lang makakahanap ng ganyan. So, isa na lang to. Congratulations sa new owner po. So, yun lang, mga bengbeng. So, see you next vlog. So, thank you. Peace out po.